Ano ba naman to? Katapusan na naman, magbabayad na naman kami ng bills.
Oh, bunso.
Kuya, eh, kasi katapusan na naman, kailangan ng bayaran yung sa tuition ko.
Mm. Nga pala, no? Baka naman pwede natin pakiusapan yung eskwelahan mo na mag-promissory note ka muna. Wala pang pera ngayon si Kuya eh. Yung racket ko, medyo mahina. Di pa ako nakakakuha ng full-time job eh.
Paano yun? Eh, sasabihin ko sa principal namin, pros, promissory note ako.
Hmm, baka pwede natin magawa ng paraan. Sabi mo, babayaran din natin agad pag nagkapera ako.
Ayan, ganyan ka na naman eh. Di ba nung nakaraan, natanggap mo yung bonus mo, ano nangyari doon?
Eh, yung binigay ng boss ko sa akin, saktong-sakto dumating si tita. Nanghiram sa akin, si Junjun daw. May sakit. Eh, alam mo naman tayo. Pag mga ganun, maagaan yung loob ko, binibigay ko agad kahit wala na tayo eh.
Ano ba naman yan, kuya? Tayo yung nangangailangan tapos tumutulong ka pa sa iba. Paano na yung mga bayarin natin dito? O, mapuputulan tayo ng kuryente. Saan tayo titira?
Hayaan mo, makakahanap din si kuya ng ano, magandang trabaho.
Hindi, okay na nga yung sa school ko eh. Magagawa ng paraan yun. Pero ito, oh, kuryente to. Anong gagawin natin dito? Paano ko maliligo?
Hayaan mo, gagawa ng paraan ni kuya yan. Alam mo naman, di ba, yung sinabi ni nanay sa atin, kung ano yung ginawa mong mabuti sa kapwa mo, eh mas babalik sa'yo ng doble o mas higit pa. Pati hayaan mo na, malay mo, maging blessing yan. Mamaya, swerte na ako sa paghanap ng trabaho. Pati sigurado ako matatanggap ako sa trabaho ngayon.
Bahala ka, kuya. Ikaw naman yan eh. Sir! Sir, may hinahanap po ba kayo?
Ah, oo. Hinahanap ko yung wallet ko. Hindi ko alam kung saan ko nalaglag eh.
Eto po ba?
Ah, oo, yan nga.
Oh, napulot ko po kasi sa daan.
Wala namang bawas. Ah, salamat ah. Pasensya ka na, pero parang sa tingin ko parang kailangan mo pa ng pera ah. Parang nangangailangan ka, ba't, ba't mo binalik sa akin to?
Ah, hindi, sa totoo lang po talaga, sir, ah, nangangailangan din po kami ng pera, eh, lalo na yung kuya ko. Kasi, ano na po, ah, end of month na po, may mga babayaran din po kaming bills. Pero, tandang-tanda ko po kasi yung sinabi sa akin ng kuya ko na kung ano yung gagawin mong mabuti sa kapwa mo, Tsak, natural, babalik sa'yo. Hindi pa nga doble, baka triple.
Oh, magandang mindset yan ah. Approve ka sa akin kung ganun na... Kaya mo ah, bilang pasasalamat, ah, gamitin mo to. Total, nasa banggit.
Nako, hindi na po. Hindi na po.
Hindi, I insist. Gamitin mo to.
Hindi po.
Pagpasensya mo na ako at naging judgmental ako sa'yo. Kahit ng konti. Kasi talagang importante sa akin yung laman ng wallet na to. Lalo yung mga I Ds ko nandito. Cards nandito lahat. So maraming, maliit na bagay yan. Sana makatulong sa'yo. Maraming maraming salamat ulit. Pasensya ka na ulit. Napakabuti ng kapatid mo at tinuruan ka ng magandang asal.
No po.
Sige.
Sarali, maraming salamat po.
Okay, walang anuman. Mauna na ako ah. Salamat, salamat.
Yes sir, graduate po ako ng business management. Tsaka marami na rin po ako experience sa trabaho. Actually, actually po, sa last job ko is project manager po ako sa isang company.
Okay. Nakikita ko nga dito sa kapal ng resume mo eh. Halos hindi ko na ma-explain kung gaano karaming experience at ang ganda ng credential mo.
Oh, thank you sir.
Nakikita ko at nakikita ko naman na desidido at masipag ka. Dito pa lang eh, mapapatunayan mo na yon. Um, okay, sige. Ah, ganito, tanggap ka na. Pero dito sa company ko kasi, eh hindi mo agad makukuha yung posisyon na gusto mo dahil kailangan mo muna mag-umpisa sa pinakababa. So, okay lang ba sa'yo yun? Kung hindi, eh wala akong magagawa.
Okay lang po sir, kahit anong trabaho. Sanay naman po tayo sa mabigat na trabaho eh.
Ha? Sigurado ka ba?
Yes sir, sigurado po ako.
Eh, sa ganda ng credential mo at uh, posisyon mong mga nakaraan na posisyon, sigurado kang bababa ka ng ganun kababa?
Eh sir, sa totoo lang, sa hirap ng buhay ngayon, lalo pa nagka-pandemic, mahirap na maghanap ng magandang trabaho ngayon. Kaya kung ano man yung available nyo dyan, okay lang po sa akin. Pati sinabi ng magulang ko sa amin na kung ano yung ginawa mo mabuti sa kapwa, eh meron pang mas higit pa na darating sa'yo, doble or minsan mas madami pa.
Ah, okay. Actually, narinig ko na yung linyang yan eh. Parehas na parehas. May kapatid ka bang babae?
Opo sir, meron po akong kapatid.
I knew it. Napakagaling mo at uh, natutuwa naman ako at nakakuha hanap ako ng tamang tao para sa posisyon. So, congratulations! Project manager ka na at makakapag-umpisa ka na. Bukas na bukas.
Talaga sir? Salamat po sir.
Walang anuman.
Matutuwa po yung kapatid ko niyan sa akin. Matagal namin pinagdasal to eh.
Congratulations. Congratulations again at see you tomorrow.
Salamat po sir.
Ay, matutuwa si Kuya dito.
Oh, bunso, mukhang dami na pinamili mo ah. Saan galing pera mo?
Kuya, ayun na nga kuya, tama ka nga. May darating na blessing pag may ginawan kang mabuti sa kapwa mo, no? Tama pala yung sinasabi mo.
Bakit? Anong nangyari?
Eto na nga, kasi nga sa daan, habang pauwi ako, may napulot akong wallet, ang daming laman.
Hmm.
Grabe, parang natukso ako ng konti lang, pero naalala ko yung sinabi mo, kaya binalik ko na lang sa may-ari. Eh, ito nga, eh, binigyan ako ng reward. Ini-insist ko nga na wag tanggapin eh. Kasi hindi naman natin kailangan, pero reward to. Oh. <laughs>
Ang bait naman ng napulot mo ng wallet. Ako rin, meron din akong ano sa'yo, magandang balita. Natanggap na ako sa trabaho. Yung pinapangarap kong job, binigay sa akin ng company na in-applyan ko. Pati hindi lang yun, bunso. Si tita, tinawagan ako kanina. Nagbayad na rin ng utang. Mababayaran ko na yung tuition mo, tsaka mababayaran natin itong bahay, tsaka mga bills ng kuryente. O, di ba? Sabi ko sa'yo eh, salat man tayo sa buhay, at least nakakatulong tayo, tsaka hindi tayo gumagawa ng masama sa kapwa natin. O, kita mo yung blessing na dumating, sabay pa tayong sinuwerte, di ba? O, tara na, ayusin na natin ito pinamili mo para makakain na rin tayo.